Oy, Nad, alis ako. Pag pagka pumunta ka na sa inyo, sa, sa bahay, at ano, wala pa ako, isarado, isarado mo yung mga bintana, lahat sa kapintuan, ano, isarado mo na, kasi baka ako gabihin. Ha? Sige. Ay, naku, ang init. Oh. Uh. Oh, Nad, magaling mo, abilin ko sa iyo, ah. Isarado mo ang bahay pagka, ano, pagka wala pa ako na mag, ano na, mag-akit ka na sa inyo. Sarado mo yan. Mana. Nakapagod. Ay. Ano ba yan? Nasaan naman yung salamin ko? Nasaan ang salamin ko?
Salamin mo, Nay. Ayan, sa ulo mo.
Ay, nako. Grabe. Ang init, napagod na ako. Eh. Oh. Ay. Oh. Ang init. Eh. Gusto mo na pala yung ano, ang, eh, manood na ako ng T V. Init.
Akala ko aalis ka.
Hindi na ako alis. Napagod na ako eh. Ang dami ko nalilimutan eh.
Paano hindi ka mapapagod? Nakailang balik ka na eh.
Kaso nga na, nakuha ko na yung isa. Yung pala, naiwan ko na naman isa pa na. Nasa mata ko, tinanggal ko pa. Oh, pagod na pagod na ako.
Hindi sayang naman yung bihis nyo kung di kayo aalis.
Kaya mo na yan. Ako, nood ako ng T V, kakapagod na eh. Grabe, init. Oh. Buksan mo ang ano, T V. Ay.
O yan. Buksan nyo na yung T V. Akyat na ako sa taas.
Maraming ano talaga. Hindi ba naman?
Dali. Cellphone ko.
Hindi ba naman tong malimutan pala ako masyado ngayon?
Dali.
Hawa ko na. Kung ikaw ano naman?
Yung pinagkapehan ko.
Isa ka pa man.
Kasi masyado kayo makakalimutin eh.
Eh, dami mo din nalilimutan. Gumagaya ka pa talaga sa akin eh.
Dali.
Nakakalimutan. Oh.
Nakalimutan ako.
Ay, mas lala, mas malala ka pala sa akin eh. Nako, ewan ko.